Magandang gabi po sa lahat. Ayan, kasama ko na po itong dalawa. At may sinasabi sa akin si nanay. Kayo daw kanina binaksinan?
Opo, nag-flu vaccine.
Oh, ay kamusta?
Okay lang po ito.
Mabigat po yung kamay namin.
Ha? Masakit ba? Alin ba dyan?
Tatay!
<laughs> Alin dyan ang masakit? Patingin nga. Ay, sus. Hindi po tinatanggal. Kanina pa yan ha.
Hindi po namin tinanggal eh. Kasi po, sasakit po eh.
Tanggalin na ninyo. Masakit sa'yo, Russell.
Ito po.
Masakit din?
No po.
Oh, maganda naman yan kasi flu vaccine yan eh. At least may ano sa inyo sa school. Doon ba sa school na nanay? Nag-vaccine kayo?
Opo, malapit po dun sa may court.
Maganda naman yan, di ba? Naka ano na rin tayo. Tama lang yan para at least mavaksinan kayo. Ay, kami sa April kami, pababaksin din kami.
Sabi nila, nakakahiya pogi yung nagturok sa kanya, umiyak siya. <laughs> Sabi niya, pogi yung nagturok sa atin sa kanina.
Doktor eh.
Oo.
Hindi ko mapigilan eh.
Pogi, nakakahiya, umiyak ako.
Oo.
Nakakaano eh. Ninenervyos ako.
Oo. Ay, huwag kayong ninervyusin. Normal lang yun, Russell. Masanay ka na doon.
Nakakita ako ng karayom tapos ilalagay sa loob ng ano ko, balat.
Natural lang.
Parang,
Naiyak ka pala kanina?
hindi po ako naiyak, natulo lang luha ko. Hindi nagpapaalam.
<laughs>
Hindi po nagpapaalam yung luha ko.
Oh, hindi nagpapaalam yung luha mo. Tumulo na lang bigla. Sa susunod yung luha mo, sasabihan mo. Sabihin mo, magpapaalam ka pagka luluha ka na. Ikaw, Maylin, naiyak ka din.
Hindi po, kinabahan lang po.
Tawa lang po yan.
Kinabahan lang.
Tapos tawa.
Yung bata
Maganda naman yan, panlabang kasi sa ano natin yan.
rin po kanina, ang lit-lit, di siya natatakot.
Oh.
Sabi ng bata,
<laughs>
sabi niya doon nakangiti pa.
Oh, ganyan siya. Tapos, pagkatapos ng inano na, ginanan na niya.
Dinadamdam niya yung ano.
Ah, tawa lang siya.
Ayan. Oh. Wala naman yan, si Ninita, baliwala eh. Hindi nininda ni Ninita eh.
Hmm?
Oo.
Baka pinupukpok ni nanay.
Yan. Oh, tara na.
New Year uli!
Wow!
Wow!
Oh!
Wow!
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 Wow! Wow! May violet! Wow!
Wow! Galing!
My God! Oh my God! Go, go, go!
Gusto ko nang maging New Year ulit.
May binili po itong dalawa dito. Ay, tatay. Ano tindahan, tatay? Balot? Ah, ayan oh. Gusto ba niyo yung balot?
Apa!
Wow, gusto daw nitong dalawa. Magkano po balot, tay? Parang ang dami pa ninyong paninda. May mga sitcharon pa.
Oh, ano po pangalan nyo?
Eduardo po.
Eduardo. Pansin ko tayo, yung ano ninyo, yung mata ninyo may...
At ano po to? Plastic po to.
Ha?
Artificial.
Artificial na lang yan?
Bulag po to sa
Ah, hindi na nakakakita pala yan.
plastic lang po to, plastic.
Oh, yun oh. Ano ni tatay oh. Mm-hmm. Ayan, marami pa ako kayong balot.
Wala pa po.
Oh, ayan, kung sunada kasi ni na Maylin yung balot, yung binili lang po sila sa Pure Mark at nakita natin si tatay. Parang, marami na po kayong binta.
Konti pa lang po. Marami na rin po. Nasa 1,000 na po.
Wow, ang dami. Ang dami pala. May ilang libo ba ho yung binta ninyong balot?
Ba, mga dala ko lang po.
Ha? 60.
Saka 10 Pinoy.
Ibig sabihin ko, naka 1,000 na kayo ng binta.
Apo.
Di marami na kayong ilang libo bali lahat yan.
Yung mga alam po to. Mga, tinawag mga dalaw, mga 2,500.
Nakakasali ito. Pati ito.
Ah, kasama pati yung mga chichirya. Oh, ayan oh. Oo, ang dami palang balot. Eh kasi kursunada po nila tayo yung balot. May pamilya po kayo, tay?
Anim po.
Ha?
Anim po.
Ah, anim ang anak nyo?
Solo pera po ko. Solo pera po ko. Patay na po asawa ko.
Ah, kayo na lang. Mm.
Panganay ko po, ano, special child. Panganay ko babae.
Oo. Mm. Ay, special.
No, special po child.
O, saan po kayo nauwi pala niyan?
Sa Magsaysay po.
Ay, namimisikleta lang si... Namimisikleta ba? Naka-e-bike?
Ibike po to.
Wow, naka-e-bike ha. Ayos pala si tatay, naka-e-bike na eh. Mm-hmm. Saan po kayo nauwi banda?
Sa Magsaysay po.
Magsaan po yun?
Sa may Kalendola.
Ah, Kalindola.
Yung biyahe langgam.
Ah, papuntang Langgaman pa. Ah, di dire-diretso pa kayo doon.
Po.
O, dito po ito sa Pasita. Nakita namin dito sa may Rosario, si tatay. Ay, tatay, bibili ho kami ng balot.
Apo.
Ilang piraso ba ho yung balot pa ninyo dyan?
Kaya ito.
Basta po yung gusto po nitong kasing dalawa, yung malaki yung sisiw.
Ah.
Ah. Ilan ba? Ilan mo nga? Ayan, at binibilhan po namin to si tatay ng balot kasi maaga pa naman, kaya lang eh, marami, marami pa siya, no, nakakawas tatay, ano?
Oh.
Tapos yung mata niya, ano pa, may kapansanan pa si tatay. Pero, ayun, no, nakakapag ano pa rin siya.
Diba po sir?
Ha?
21.
21? Oh, ang dami pala. Eh, kung bibili namin lahat yan, wala namang kakain yan doon. Magkano po yung 21?
Ito, 20, 500 po.
Ha?
20, 500.
500?
500.
Yung,
25.
Ilan?
ilan po yung 20?
500.
500 po yung 20.
Ikaw, ilan yung 5, ilan ang 20?
525. 525.
500.
25 po yun eh.
500?
25.
Ilan na lang po dyan?
21.
21? Eh di 525 na lang.
Ha? Tama ba yun?
525.
Yung 20? 520?
Oh.
500?
525.
Eh, mauubos ba ninyo yung dalawa?
Opo.
Aba, opo daw. <laughs> Bigyan na lang po ninyo kami tayo ng ano, kahit mga 10 lang po siguro.
Sampo lang po.
Oo, kasi po para ibenta po ninyo pa yung ano. Ano po? Oo. At least makatulong tayo kay tatay, ano. Para maibenta pa niya yung iba. Oo. Sabagay, kailangan kuhanin na natin lahat yan. Kuhanin na lang natin tayo yan lahat. Bigyan lang niyo ako 10.
Opo.
Ha?
Salamat po. Maraming salamat po.
Oh, di ba? Kuhanin na natin yan, tapos bigyan na lang tayo ng 10. 10 lang ang kuha natin. Bayaran ko na po lahat yan. Yung balot. Para wala na kayong ilako, para makauwi na kayo, tay. Ha? Oh, yan. Mm-hmm. Wow, ang dami. Ilan po yan? 10? Kuhanin na po natin. Para at least po makauwi na ito si tatay.
Wait. 2, 4,
Magkano po lahat yon?
525 na po, sir.
Ha?
525.
525.
525.
525. Pero ang binigay po ninyo sa amin, ilan?
Sampo.
10.
Kunin po ito lahat.
Tatay, pahingi kami dito.
Ha?
Kunin po ito lahat.
Hindi na po. Ano na lang po ninyo sa iba dyan. O ito pong bayad ko. Tay. Oh.
Salamat po, sir. Thank you po.
Ha?
Sukli ko po, sir.
Ano po?
Sukli ko po.
Hindi, huwag na po ninyo suklian. Sa inyo na po yan.
Salamat po, sir.
Oh, para makauwi na po kayo ng ano, tsaka ano, gabi na po rin, tsaka po yung po may kapansanan pa po kayo, tay. Ingat po kayo, ha?
Opo, kikaya po lagi kapag titinda eh.
Ha?
Ay, kikaya po lagi titinda.
Ayan, at least, tatay, kahit napasaya natin si tatay. Masaya ba kayo, tay?
So, okay na po. Maraming salamat po para mga anak ko po. <laughs> Okay na pagkain nila.
Oo. Para makauwi na po kayo ng ano. Hindi ko na po kinuha lahat. Ito na po lang, ano. Para kung iba po, hindi ibenta po pa po ninyo, ano.
Salamat po. Suka po.
Ingat po kayo, tay, ha?
Suka.
Ha? Ay, suka. Lako kang konti. Asin na lang. Asin na lang siguro. Gusto ba niyo suka?
Bahay na po, meron ng suka doon.
Ay, oh, sige, ingat po kayo, tay, ha? Ayan. Ayan, napasaya po natin si tatay. Ah.
Mainit pa yung balot.
Wow. Ayan. Ingat po, tay.
Ingat po.
Sige, bye-bye.
Bye-bye po.
Ayan.
Bye-bye.
Alis ka dyan.
Ingat. Ingat.
Thank you po.
Ayan.
Ayun na si tatay, oh.
Nakabalot na kami!
Napasaya natin. At ano na rin, makatulong tayo sa kanya, ano. Ayan, kaya tinulungan ko pagka mga ganun kasi gusto ko ito paano makatulong tayo sa kanya.
Opo.
Di ba?
Opo.
Yun ang ano ko, nakita ko si tatay yung ano siya, tapos maedad na. Edad na, tapos wala na siyang asawa.
Opo, namatay na.
Anak niya na lang po. Tapos yung panganay anak niya may kapansanan.
Oo. Oo, kaya
Kapansanan.
nakakalungkot na isipin na yun, nagtsatsaga si tatay para lang may pagkain sila, no?
Hmm.
Opo.
Di ba? Oo. Ayan, tara na. At least eh, napasaya natin si tatay, ano? Ayan, napasaya ko rin kayo dahil may balot sila.
Dami namin balot!
Ayan. <laughs> O, tara na.
Sinip.
Bakit? Ba't hindi ka kakain eh? Ha?
Dapat tigdalawa kami.
Ano yung kumpas mo, Ninita? Ano yan? Bakit? Anong ginawa sa'yo?
Tuturok.
Tuturok. Ah, tinurukan ka rin. Ah, tinurukan din pala ito. Saka si nanay, tinurukan din. Oh, wow.
Sino ka dyan?
Alin ba yung naturukan dyan?
Na, dito po.
<laughs> Diyos. Alin dyan? Patingin nga. Alin? Wala naman ah. Ay, ito. Patingin, patingin. Patingin.
Oo.
<laughs> Itaas mo na, titingnan lang kung baka may sugat.
Ilayo mo lang po yung kamay mo. <laughs> Ayan. <laughs>
Maganda eh, may turok pala sa inyo.
Ay, oo.
Tinurukan sila. <laughs> Tinurukan siya eh.
Lalaglagan kayo. Ano yung tinurok sa kanila?
Ano yung tinurok sa'yo? <laughs>
Ikaw, nagpaturo ka? Ano yung tinurok?
Patingin.
Ha? Si Russell, tinurukan?
Nag-iyak. Ayan.
Ikaw na iya, tinurukan?
Wala, hindi. Iba ito eh. Iba ito na.